Mga buddy, good evening. So ngayon, mga buddy, pa-uwi na tayo. Check muna natin yung pantry natin, mga idol. At saka mga lights, kung naka-on pa ba. Ito, mga idol. Open muna tayo sa ating EOR bago tayo umuwi. Yan, mga idol. Yan ang pantry pala, mga idol, oh. Oh, ang ganda ng pantry, mga idol. Kasi bago ako umuwi, kailangan check mo muna yung pantry kung may naka-on ba yung electric fan, non-electric fan, at saka aircon. Dapat naka-off yan bago ako umuwi. Clear muna. Kasi mapagalitan tayo ng may-ari at saka supervisor natin pag iniwan natin bukas yung aircon at saka electric fan. Kasi yun ang kalas ng kuryente ba. Dapat naka-close yan. Tapos, siyempre, patay natin yung ilaw, mga idol, bago tayo umuwi. At saka, yan, mga idol. Yung chandelier na yan, i-off natin yan. I-off na natin bago tayo umuwi. Open natin yung E-room, mga idol. Yan ang E-room. Electrical room. Okay. Patayin natin yung ilaw. Okay. Tapos, umuwi na tayo, mga kabady. Yan lang. Tapos na yung clearing natin sa loob. Hindi natin binidyo kasi bawal. So, God bless, mga ka-59, mga idol.